Oh, yun na. O ano? Ano magkulang? Ito naman tayo. Sabi ko sa'yo, kaya kita reaction na eh. Nag-down, nag-up, nag, ano ka ba? Nag-live ka? Silaw. Ayun yung ilaw oh. Silaw ako. Baka akala mo, props lang to. Protection ko yan sa silaw para medyo magandang tingin ko sa'yo. Ano? Ha? Ito, para kay Ma'am Rowena ito. Kasi pinopromote niya yung YouTube ko eh. Ito, medyo gaganti lang ako ng konti sa kanya ng konting utang na loob. Baka naman sabihin mo, sip-sip. Baka naman sabihin mo, inutusan. Para ipagtanggol siya. Hindi, sarili ko to. Kasi, pinopromote niya yung channel ko. Eh, kailangan ko naman gumanti ng konting ano sa kanya. So ngayon, ano? <laughs> Parang lumalambot ka yata. Baka mawala ka rin sponsor. Si Kanor nawawala. Baka nagtatae. Lakas-lakas yata lumamon eh. O, nawala na. Si Asa, lumambot na rin. Ayoko muna, wag muna kayong lumambot kasi nag-uumpisa pa lang tayo. Ay, nag-uumpisa pa lang labanan eh. O ito, kay Ma'am Rowena muna tayo. Alam ba inaasa, inaas, inaakusahan mo ng budol-budol? Idol ko kaya yan. Kaya nga nandito ako eh. Sarap kaya dito. Alam mo, inaakasahan ng budol. Ilang milyon o ilang ilang daan libo ang nagtatrabahong Pilipino sa Saudi. At doon mabibilang mo lang ang may kotse. Yun yung hipag ko, tsaka bilas ko eh. Mag-asawa yon. Sampung taon na sa Saudi. Sa ospital pa nagtatrabaho yon. Hatid sundo lang yun ng shuttle. Kasi meron silang ikama na tinatawag, yung pwede silang magsama sa isang bahay kasi nga eh, mag-asawa. Tapos meron silang ikama. Meron silang bahay na inuupahan doon. Pero hindi nakakapag-kotse yun. Hatid sundo yun. Oh. Kaya duda ko kay Ma'am Rowena kasi hindi ko makilalang personal yan eh. Kunti lang alam ko sa kanya kasi eh, hindi naman kami nagtatanungan eh. Kung anong klaseng pamumuhay meron kami. Magkakilala lang kami sa social media, dito lang. Pero ang duda ko dyan, ano eh. Mukhang professional eh, mukhang executive yata yan sa Saudi eh. Hindi ko alam kung Saudi ba yan o ano kasi hindi ko nga alam eh. Sabi nga sa'yo, dito lang kami nagkakilala sa social media niyan. Tingin ko sa kanya, professional. Kasi kung magsalita siya ng English, tuloy-tuloy. Nag-live yon, nagkatuwaan. Puro English kami. Mag-i-English kami sa comment section. Siya man mag-i-English sa live.
At doon, napansin ko, yung salita niya ng English, tuloy-tuloy. Walang putol-putol. Hindi tulad ng ibang, ah, ito ha, may matatamaan dito. Pero wala akong inaano. Kasi natural sa atin itong Pilipino, yung English Carabao, yung supposed to be, uh, ano kasi, actually, ganito yun eh. Ah, uh, ewan ko. Ano ba sa English yun? Ah, ganyan tayo mga Pilipino pag nag-English eh, di ba? Ah, pa, paputol-putol. Pero siya hindi. Talagang pag nag-English, tuloy-tuloy. Hindi nga na-penalty yan. Sabagay, lahat kami, walang penalty kasi joke lang pala yung ano. Hirap na hirap ako magtutumbok ng English doon para makapag-comment lang. Isang daliri lang. <laughs> Sorry. Isang daliri lang gamit ko. Ano? Ganyan lang ako ng ganyan. Tumbok ko nga tumbok ko. Ito lang gamit ko. Ha? Hindi kita binabastos ha. Hindi bastos to. Pinapakita ko lang yung gamit ko na daliri na pinututumbok ko. Hirap na hirap akong tumumbok ng letra ng mga English. Tapos nasasagot niya. Walang putol yun. Tuloy-tuloy yun. Halimbawa, tulad ko, nagsasalta ako ng tuloy-tuloy dito. Tagalog. Siya ganun din. English ang salta niya. Tuloy-tuloy. Walang, actually, ganito yun eh. Uh, ano nga ba yun? Uh, supposed to be, mga ganyan tayo mga Pilipino eh. Pag nag-English eh, di ba? Kasi hindi naman tayo Amerikano. Kaya talagang natural sa atin yan na kung mag-English eh, sabi nga eh, trying hard. Basta, maka-English. At least, nagkakaintindihan. Ganun yun. Hindi ako nangiinsulto sa kapwa ko Pilipino na English Carabao. Sabi ko, natural sa atin yun. Kasi hindi naman tayo Amerikano eh. Pero si Ma'am Rowena yun, palagay ko napanood mo yun eh. Tapos, pagsalita siya talagang English, nasasagot niya yung ano namin. May na-penalty ang pangaron eh. Pero, bandang huli, joke lang pala. Ganun kami kasaya. Tapos wala kami binabanatang iba. Hindi kami nag-ano, hindi kami... Pag nasa comment section kami, pag may pumasok na basher na hindi namin kakampi, bumabanat ng kung ano-ano. Yan. Pero yung kami-kami, nagkakatuwaan lang kami. Kaya nga nagtataka ako sa inyo eh. Galit na galit kayo sa amin. Tapos, yung sinasabi mong budol, eh professional yung tao na yun eh. Tingin ko. Ha? Tingin ko lang yun, baka sabihin mo, nagsisipsip ako. Yun ang pagkakaalam ko, ayon sa obserbasyon ko. Eh ikaw, naakusan mo ng budol, bakit may ebidensya ka? Ha? At tapos sabi mo, kinukupit yung pera sa pabahay? Sino nagreklamo? Kung meron kahit isang nagreklamo na nabudol, ayun, kunin mo ano, gamitin mo sa live mo.
Tapos pakita kayo ng ebidensya na nagbigay kayo ng pera, tapos kinupit. Ganun yun. Hindi yung akusa ka ng akusa. Tulad ng ginagawa mo kay ano, pinagyayabang mo, si Harry Roque, binabanatan mo. Sino ka? Para mapansin ni Harry Roque, eh kaliit-liit ang channel mo. Tapos si ngayon, binabanatan nyo, si Tatay Digong. Oh. Eh kahit anong pambabalahura mo dyan, kahit sabihin mong siya'y supot, eh, hindi niyo malalaman. Kasi sino ka? Eh kaliit-liit ang channel mo. Kung, kung ang channel mo, tapos eh, ikaw ay sikat na katulad ni Raffy Tulfo, bumanat ka doon kay Duterte, ay mapapansin ka. Papatulan ka nun. Baka hindi ka abutin ng limang araw. Tutuliin ka nun. Oh, wala akong sinabing papatayin ka. Hmm. Baka tuli ka na ngayon. Pag napansin ni Duterte yon. Kaya lang, kailangan mapapansin ni Duterte kung kung ikaw eh napakalaki ng channel mo. Ay, yung channel mo pagkaliit-liit. Akala mo, eh kahit sino, kahit si Bong, Bong Revilla banatan mo eh. Hindi ka mapapansin. Hindi makakarating sa kanila yon. Kahit anong pagsasabihin mo dyan, tapos pinagyayabang mo, senador nga, binabanatan ko eh. Presidente, binabanatan ko eh. Dating presidente, vice presidente, binabanatan ko. Pinagyayabang mo yon. Eh kahit anong banat mo do, kahit ako pwede kong banatan yun eh. Pero mapapansin ba nila? Siyempre hindi. Iyabang mo. Ipagyabang mo, pag binanatan mo si Duterte, si Sara, saka si Tatay Digong, ipagyabang mo, kapag binanatan mo, napansin ka. Sinabi ni Duterte o ni Sara na ano, o ikaw, Chikwa, o ikaw, magkulang. Ano yung pinagsasabi mo, supot ako? Ay, supot ako, yung ano ako, magnanakaw ako. Hmm. Ngayon, pag napansin ka, doon ka magyabang. Pero hindi ka nga napapansin. Tapos pagyayabang mo na, senador nga, binabanatan ko. Presidente, vice presidente, binabanatan ko. Yabang mo. Eh, pwede mo naman silang banatan eh. Pero napapansin ka ba? <laughs> Yun ang tanong ko sa'yo. May nakapansin ba sa'yo? Ha? Kaliit-liit ang channel mo. Tapos pinagmamayabang mo na si Harry Roque nga, binabanatan mo. O, napansin ka ba? Kung napansin ka ni Harry Roque, dun mo mag, dun ka magyabang. O, ano? Eh, si Ma'am Rowena eh, may pinagtatawanan ka lang eh. Natatawa lang sa'yo eh.
Hindi ka nga pinapatulan din. Sige lang siya sa kung anong gusto niyang gawin. O eto ako ngayon. Oh. Di ba sabi ko nga, kaya ako pumasok dito, kaya ako nagpunta rito, kaya napilitan akong lumabas dito. Para kay Reyna, para sa mga kasama ko. Para naman may magdepensa sa kanila kasi sila, mga babae yan eh. Kaya ako nandito para sa'yo, tsaka para kay Kanor. Oy Kanor, nasan ka na? Anak ka ng tatay mo. Dinadala mo ako dito. Pinalabas-labas niyo ako. Pagkatapos iiwan niyo kami dito. Tapos yung manggulo. O ano? Asan ka na, Kanor? Nagtatay ka. Ang pagkain kasi, hindi ko maraming handa. Titirahin mo ng titirahin. Kumuha ka ng sapat lang sa sikmura mo. Ano ngayon? Nagtatay ka na. O. Ano? Labas! Mawawalan ko ng content sa'yo. <laughs> Ako ng tatay mo, manggugulo ka rito, hahamulin mo ako. Ano, nasan ka? Nasa Recto? Nagpapagawa ka ng dokumento para mapatunayan mo na Bicolano ka. Ha? Ano? O, ano, nagpapaturo ka pa ng Bicol ngayon. Demonyado kang hamal ka. Bicol. Tunay. Ikaw. Kine-question mo yung kaalaman ko sa Bicol. Ang sabi mo sa akin? Wala ka namang nalalaman sa Bicol. Tapos, kung makapagsalita ka, dami-dami mong alam. O ano, ngayon? O, napatunayan ko. Asan ka na? Labas! <laughs> Ano? Tatay ka pa. <laughs> Lamon kasi ng lamon. Yan, sinasabi ko sa inyo. Ano? Kabilang ka sa Team Lechon. Ha? Alam mo, galing-galing mo. Teka muna, mamaya na si Kanor. Punta tayo kay Kanor. Kay ano muna, kay Chikwa muna. Ano? Sabi ko si Chikwa eh. Oh. At ito pa, isa. Sabi mo, doon sa community niyo, ang dami mong pinatumba, ang dami mong pinataob. Kilala ko yon. Sabi ko sa'yo, kilalang kilala kita eh. Ilang minuto pa?
Tagal, three minutes pa.
Oh, three minutes. Ha? Abot to. Ano, Pikwa, Chikwa, kulang. Kilala ko kung sino yung mga pinataob mo. Pati yung pinatumba mo. May pinatumba ka pa nga eh. Oh. Sagutin ko kung sino. Pinataob mo si Caldero. Isang kalderong ano? Isang kalderong mais. <laughs> Pinataob mo yung kawali. Si kawali, pinataob mo. Tao, ubos yung sinangag. Oh.
Si Caserola, pinataob mo rin yan. Ubus ang ulam eh. Pati si Mangkok, pinataob mo rin. Sa mangkok na sabaw. O ngayon, pinagmamalaki mo yung pinatumba mo. Awan sa bagay, wala kang sinabing pinatumba. Sorry. <laughs> Pero alam ko may pinatumba ka. Ano, ilang bote ng gin ang pinatumba mo? Ilang bote ng Red Horse? Ha? Ano ngayon? Akala mo hindi kita kaya reaksyonan ha? Ha?
One minute na lang ah.
Yabang mo ha?
Ready na.
Kahit anong sabihin mo sa akin sa live mo, hindi ako maapektuhan. Matalino to boy. Bata ka pa. <laughs> Ano? Ha? Kaya mo akong asarin? Paano mo ako maasar? Hindi naman ako nanonood. Ah, ganong katalino to boy. Yung utak mong malasado, parehas ni Asa, huwag mong ilalaban sa akin yan. Magulang to boy. Sabi ko nga si senior, ang dami ko ng pinagdaanan. Papunta pala ka pa lang, pabalik na ako. Sabihin mo, hindi tayo nagkasalubong. Eh, paano tayo magkakasalubong? Ibang daan ang dinaanan ko. Kayo, ibang daan ang tinatahak mo. Daan, daan ng kasinungalingan ang tinatahak mo. Oh, ano, hindi tayo nagkasalubong. Ano, boy? Kaya mo to? Ha? O, malapit na yata.
Lapit na. Sige na. Paalam ka na.
Sige lang.
Paalam ka na.
Ano, kita tayo ulit. Carlito, Birador ng Sinangag. <laughs> Okay, bye-bye.